Uy, hello! Sakto-sakto ha. Kung pagod na kayo sa city life ninyo, ito ang pinaka-perfect timing para bumisita kayo sa Rejuva Nail Spa and Skincare. Halika kayo, sundan niyo ako at itutour ko kayo. Dito sa room na to, syempre kada room, meron kaming iba't ibang klaseng machine. And dito sa room na to, ito yung tinatawag naming um, Magic Pat. And this is the R F. Yan. Kung gusto niyo matanggal yung mga cellulites ninyo or yung mga fats ninyo, ito po yung mga ginagamit. Yan, nakalagay naman eh, diamond equipment. Kung gusto ninyong magpa, syempre gumanda yung skin ninyo, after nyo magpa-skin peeling, um, every week, once a week, ginagamit yan para syempre, ayan, maging smooth yung skin ninyo. And yun, pampawhiten din siya ng skin. Ah, ito naman yung tinatawag na muscle toning. Kung gusto niyo magkaroon ng instant abs, syempre kung tamad kayo mag-workout, ito yung gagamitin ninyo. Ilalagay yan dito, yung mga patches sa tiyan nyo. Tapos yun, para ka na rin nag-workout. At para naman syempre sa mga gusto magpapayat dyan, meron kaming bonggang-bongga machine. Ito ang tinatawag na Slimline P O D para sa mga tamad to mag-workout ha, at maraming pera. Na gusto syempre mag-spend ng, <laughs> ng sobrang maraming pera at ayaw magpunta ng gym. Ito lamang po ang sagot dyan. Um, pag na-try nyo po ito, magsusweat po kayo dito ng sobrang maraming marami. So, yun. At ito naman, kung gusto niyo magpa-facial, syempre meron din kami niyan. Wala po kaming facial removal, pero kung gusto niyo magpa-facial removal, kayang-kaya rin po namin gawin yan. Joke. Hindi, ito. Para po magpa-facial. Kung niyo pong napapansin, gumamit din po kami ng mask para po lalong maging soft ang skin ninyo at kung gusto niyo maging white yung skin ninyo, pwede rin po kayo gumamit ng whitening mask. Marami po kaming iba't ibang klase ng mask. Siyempre, parang hindi naman nakakalito, di ba? Pwede nyo naman iting-, tingnan yung menu list namin, parang restaurant lang. Hindi. Ito, then dito yung mga list kung ano yung mga gusto niyo paggawa. Ayan, nakalagay. Pag sa nail spa, meron, meron kami tinatawag na Simple Rejuva or Rejuva Classy. Siyempre, mas mahal siya. And then, Rejuva Mask, yung mga ganon. Tapos, pag gusto niyo naman, siyempre, sa skincare, eto. Eto naman yung sa skincare. Ayan, meron kami mga peeling. Andiyan nakalagay din yung mga, ano, ayan, may mga glycolic peeling. Tapos, meron ding, ayan, mga facial spa, diamond peels, hair laser, tapos, ayan, laser treatments, ayan, marami pa. So, check nyo lang kung meron kayong mga gustong pagawa. Siyempre, lagi po kayo manood ng Starbiz. So, I hope na magkita-kita po tayo dito. Thank you!